Marami raw pinatunayan ng KathDen o Kathryn Bernardo at Alden Richards love team kay Direk Cathy Garcia Mul- oh, wala nang Molina, Sampana noong nagsushooting pa lang ito sa Canada para sa Hello Love Again movie nila na showing na this year sa November thirteen, di ba?
<chuckles> Mm.
Dahil daw kasi sa nabuong friendship off-screen, mas nagkaroon daw ng tiwala ang dalawa sa isa't isa. Kaya nagagampanan nila ng maayos at epektibo ang kanilang mga karakter. Ayan, bongga, 'di ba?
Bongga! Bongga talaga. So, kasi naman Mildred, 'di ba, after ng Hello Love, Goodbye, pangalawa na ito, parang wala na yatang ano, yu awkward, oo, wala na, oo.
Ang si Mm. Oo, yung ano, yung parang awkward, awkward na, na tinatawag. Kasi nung una, alam naman natin yung hello love, goodbye, at that time ay may relationship pa ang KathNiel, 'di ba?
Na Oo, parang nagkakapaan pa, 'di ba?
Nagkakapaan pa, oo.
Oo.
Eto kasi talagang ano, yung magsama <laughs> kayo sa Canada for one month, malaking bagay yun ha, mas nagiging close mo talaga ang tao pagka nakakasama mo siya sa ibang bansa.
Mm. Oo.
Kasi nagsha-shopping sila o after ng break, after ng shooting, pwede silang mag-shopping, mamasyal, namasyal nga sila kay Maja Salvador, di ba?
Oo, kumain sila magkasama sa labas, oo.
Kumain sila, oo. Oo, tapos nagwo-workout sila na magkasama sila. Ang sinasabi ni Direk Cathy Garcia Molina, itong role nila kakaiba raw talaga sa Ethan at Joy na nakilala natin dun sa una, dun sa H L G.
Mm.
Kesa dito, mas nag-mature daw ang kanilang relo, ay, ang relo to, ang, ang, nagmas, nag-mature daw ang kanilang role dito.
<laughs> Role, oo.